Hi guys, for today's video ay papakita ko sa inyo ang aming binebentang lupa sa Barangay Babangkal, Candelaria, Zambales. Ito nga po pala ang daan palabas ng highway. At itong daan naman na ito ay papasok papuntang Barangay Taposo, Candelaria, Zambales. Ang lote na aming binebenta ay matatagpuan sa Purok uno, Barangay Babangkal, Candelaria, Zambales. Ito ay halos bungad lang ng Babangkal pag ikaw ay galing sa highway. Ang lote na ito ay titulado na po at may kabuuang sukat na one thousand sixty-one square meter. Kung sakaling kayo po ay interesado ay maaari po ninyo akong i-message sa aking Facebook account or dito po sa aking page or mag-comment lamang po dito sa aking video para ma-direct po natin kayo sa may-ari ng lupa. Guys, patulong na rin pong i-share ang video na ito upang agarang mahanapan ng buyer ang lupang ito. Take note guys, hindi po tayo nangungumisyon dito. Ang nais lang po natin ay matulungan maibenta kaagad ni seller ang lupang ito para sa importanteng bagay. Maraming salamat po.